Yan, ito yung lugar guys na sinasabi ko sa inyo na nasa gilid ng ilog. Ayan. Itong ilog na ito guys ay marami ng buhay na kinuha. Binabati ko po yung solid ng mga taga-subaybay natin dyan. Lahat-lahat na kayo guys, hindi ko kayo babanggitin isa-isa kasi ang dami ninyo. Hindi natin patatagilin pa guys at umaambon dito ngayon guys kasi masama yung panahon dito. Kaya nandito tayo sa gilid ng ilog. Samahan nyo ko guys, natuklasin yung mga kababalaghan dito sa gilid ng ilog. Ayan ang mga lodi. So nandito na ako sa lugar. So mapapansin niyo guys, may mga ilaw dyan sa unahan kasi nga napakadilim dyan at nilagyan dyan ng poste ng ilaw dyan sa unahan. Kasi dyan sa may bandang poste guys, yan nakikita nating ilaw is may kalsada dyan na daanan ng mga motorsiklo at sasakyan. At ito namang nakikita natin dito guys na nasa ating harapan ay ang napakalaking ilog. Ayan, so hindi klaro masyado yung ilog guys kasi nga yung flashlight natin is yung konti lang yung maaabot nito. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo na lugar guys na binabalik-balikan ko kasi nga ang daming dumadaan dito na talagang natatakot sila sa mga nakikita nila dito guys. May bigla daw nagpapakita dito. Parang namamalikmata lang daw sila ba <clears throat> kapag nakita nila yung nakaputi na parang multo, multo daw dito sa ilog na to.
Yan, may mga boses ng ano guys, parang aswang dito sa gubat na to. Yan, medyo nakakatakot sa place na to guys. Pagka ganitong oras na mag-aalas sa 12 na ng gabi. Parang may nakikita pa akong kakaiba dyan, oh, sa unahan. Ano kaya yan guys? Iba yung agos ng ilog dito guys. Parang nakakatakot siyang tawag nito, hindi panoorin yung pakinggan. Parang may kakaiba sa kanya. So yun, nakakatakot talaga dito mga idol. Yung flashlight natin guys, ang liit lang ng ano, ng duration niya. Hindi siya makaabot ng doon sa unahan. Medyo madilim tayo guys. Panoorin pa natin yung sa unahan guys, yung tapunan talaga ng bangkay, no? Ayan. So hindi na ito bago sa inyong mga mata mga idol, dahil matagal, pangatlong beses na akong naka-vlog dito sa lugar na to. Ayan.
Nagba-blurred yung camera natin. Diyan na side guys. Diyan banda sa unahan na yan. Diyan na tinatapon noon yung mga bangkay. Yung uso pa yung patayan mga idol. Ayan o. Kung naririnig nyo guys, may kakaiba talaga sa ano, sa tawag nito, lugar na to. Ayan. Dito rin guys, may mga nagpapakita daw dito. Ano yun? Parang may sumusunod sa atin dito guys. Ano kaya yun? Parang kinalabit yung buta ko mga idol. Napakalapad ng ilog na to guys. May nananakot pa. Nakakatakot talaga sa lugar na to. Ayan. Grabe yung balik natin dito guys. Nakakatakot dito mga idol. Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. Mga Lodi, thank you so much po sa lahat ng mga nanood dyan. Pinuntahan ko lang dito kasi maraming nagsasabi talaga, no? Noon pa. Yung unang vlog natin dito guys, talagang natatakot tayo dahil Tabing ilog, mga idol. Nakakatakot yung tabing ilog, guys, lalo na pagtapunan ng mga bangkay. So ayan, thank you so much po sa inyong lahat, sa lahat ng mga sumuporta sa akin, guys. Sa lahat ng mga explore na pinupuntahan natin, nandyan pa rin kayo. Kaya ayan, sunod na vlog natin, mga idol, ay tutuklas tayo sa bahay at sementeryo na nakakatakot. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. God bless and magandang gabi po.